Aries, kung gumagawa ka ng swerte habang naglalaro, ay bawal muna sa iyo ang mainis o magsalita, na mag.
Tatawanan ang mga humahanga sa iyong diskarte dahil kukuhanan ka ng swerte. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, dahil pwede kang malasin kagad at para matalo at sa player na malalaki ang tainga.
Taurus, kung gumagawa ka ng swerte habang naglalaro, ay bawal muna sa iyo ang mainis o magsalita, na mag. Tatawanan ang mga humahanga sa iyong diskarte dahil kukuhanan ka ng swerte. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas dos singkwenta y singko ng hapon may ikakatalo na apatnapu't siyam na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown at sa player na mahilig magsalita ng pagmumura dahil kukuhanan ka ng oras mong buenas. Gemini, kung gumagawa ka ng swerte habang naglalaro, ay bawal muna sa iyo ang mainis o magsalita, na mag. Tatawanan ang mga humahanga sa iyong diskarte dahil kukuhanan ka ng swerte. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas tres hanggang alas sais kinse ng umaga may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan. At sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay yellow ay magagawa mong makalaro ng maingat, para makapanalo.
Cancer, kung gumagawa ka ng swerte habang naglalaro, ay bawal muna sa iyo ang mainis o magsalita, na mag tatawanan ang mga humahanga sa iyong diskarte dahil kukuhanan ka ng swerte. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse singko ng umaga may ikatatalo na limampu't walong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa namadilim ay alas otso hanggang alas onse diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Pulang kulay ang iiwasan dahil magagawa kang mabigyan ng pagkatalo. Leo, kung gumagawa ka ng swerte habang naglalaro, ay bawal muna sa iyo ang mainis o magsalita, na mag tatawanan ang mga humahanga sa iyong diskarte dahil kukuhanan ka ng swerte. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas diyes kwarenta ng umaga may ikatatalo na apatnapu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa player na malalaki ang pisngi, dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte, at kulay green ay iiwasan mo rin. Virgo, kung gumagawa ka ng swerte habang naglalaro, ay bawal muna sa iyo ang mainis o magsalita, na mag
Tatawanan ang mga humahanga sa iyong diskarte dahil kukuhanan ka ng swerte. Virgo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas siyete hanggang alas diyes singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko singko ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Iiwasan mong kulay ay asul dahil magbibigay ng kamalasan sa iyo para matalo.
Libra, kung gumagawa ka ng swerte habang naglalaro, ay bawal muna sa iyo ang mainis o magsalita, na mag tatawanan ang mga humahanga sa iyong diskarte dahil kukuhanan ka ng swerte. Libra, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas sais kwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko singko ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto.
bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Iiwasan mong kulay ay gold dahil magbibigay ng kamalasan sa iyo para matalo. Scorpio, kung gumagawa ka ng swerte habang naglalaro, ay bawal muna sa iyo ang mainis o magsalita, na mag tatawanan ang mga humahanga sa iyong diskarte dahil kukuhanan ka ng swerte. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula dahil pwede kang malasin kagad at para matalo. Sagittarius, kung gumagawa ka ng swerte habang naglalaro, ay bawal muna sa iyo ang mainis o magsalita, na mag
Tatawanan ang mga humahanga sa iyong diskarte dahil kukuhanan ka ng swerte. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas tres hanggang alas sais bente ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon may ikakatalo na apatnapu na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink at sa player na mahilig magsalita ng kabastusan magdadala sa iyo ng pagkatalo.
Capricorn, kung gumagawa ka ng swerte habang naglalaro, ay bawal muna sa iyo ang mainis o magsalita, na mag
Tatawanan ang mga humahanga sa iyong diskarte dahil kukuhanan ka ng swerte. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro ay alas tres hanggang alas sais kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't walong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't walo na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay blue ay magagawa mong makalaro ng maingat, para makapanalo.
Aquarius, kung gumagawa ka ng swerte habang naglalaro ay bawal muna sa iyo ang mainis o magsalita, na magtatawanan ang mga humahanga sa iyong diskarte dahil kukuhanan ka ng swerte. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas siyete hanggang alas diyes diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't walong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan. At sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Pisces, kung gumagawa ka ng swerte habang naglalaro, ay bawal muna sa iyo ang mainis o magsalita, na mag tatawanan ang mga humahanga sa iyong diskarte dahil kukuhanan ka ng swerte. Pisces, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Pulang kulay ang iiwasan dahil magagawa kang mabigyan ng pagkatalo at mga player na madaldal.